Akala namin, simpleng dalaw lang sa sementeryo. Pero nung gabi na yon, doon namin na-realize kung gaano kaimportante ang pagpag. Hey guys, Jet here. Welcome sa panibagong episode ng Spooktalks. At ang kwento natin ngayon ay hindi lang basta nabasa sa internet. Totoong nangyari to sa amin noong birthday ko 10 years ago. So, start na tayo. November 5, birthday ko. Kinabukasan, November 6, birthday ng lolo ko. Matagal na siyang wala kaya every year, dinadalaw pa rin namin siya sa sementeryo. Simple lang, dasal, kandila, konting kwentuhan, tapos diretso uwi. Walang pagpag, at hindi kami dumaan sa kahit saan. Kahit sa store man lang hindi kami dumaan. Pag-uwi namin, tahimik lang sa bahay. Mga around 6 p.m., gumagawa ako ng project na tinanggap ko from a schoolmate. Sideline ko kasi yun. Nasa sahig ako nakaupo, sa maliit na table, kasi mas komportable ako doon. Wooden floor yung bahay namin, kaya bawat hakbang, maririnig mo talaga. Habang busy ako sa paggawa ng project, bigla kong naramdaman na may humahakbang. Mabagal, papunta sa direksyon ko. Akala ko, si Papa lang. Pero nung tumingin ako sa gilid, walang tao. Tahimik. Pati mga pusa namin. Pero after ilang segundo, si Deep, yung isa naming pusa, biglang nagwawala. Parang may kinatatakutan. Tapos si Du, yung isa naming pusa, nakaangat siya bago pa namin mapansin. Parang may humahawak sa kanya, pero walang tao. At bago pa kami makagalaw, bumagsak siya sa harap ni Papa. Pagbagsak ni Du, tahimik na ulit lahat. Pero yung mga yabag, mas lumalapit. Binabalewala ko, pero biglang may humawak sa balikat ko. Malamig, mabigat. Napatalon ako, napasigaw, napamura pa nga ako sa gulat. Wala akong nakita, pero naramdaman ko, may kasama kami.
Kinabukasan, hindi ko pa rin makalimutan yung pakiramdam. Parang may naiwan sa bahay o baka may sumama sa amin. Birthday ni Lolo kinabukasan. Siguro gusto lang niyang magsabay kami mag-celebrate. Simula noon, kapag galing ako sa sementeryo, lagi akong nagpapagpag. Just in case. Basta wag lang ulit sa balikat ko. Kung nagustuhan mo tong kwento, don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell para di ka mahuli sa susunod na episode ng Spooktalks.